Hindi po ako makapag-renew.
Bakit?
Kasi po ano, na-revoke po permanently.
Revoke ang lisensya mo.
Opo.
Bakit ka na-revoke?
Yung ano na, pinara po ako ng Lto nun. Tapos, eh, paso pala yung motor. Tapos student pa lang ako nun.
Ah, 1 year suspension.
Ah,
1 year suspension, Kong.
hindi, hindi siya revoke.
Na-lift na.
Kailan ka nahuli? 1 year na.
Opo.
Ang tanong, anong problema mo?
Nung parang nire-renew ko na po itong student, ano, bawal na daw po kasi na revoke permanent.
Sinasabihan po siya ng wala na raw pong magagawa.
Oo, wala na.
Ay, alam ko na yan. Maliban dun sa, di ba nagmaneho siya? Expired ang rehistro. Student permit, wala kang kasamang lisensyadong driver. 1 year kang suspended. Ano? Na-serve mo na yon. Nag-a-apply ka ngayon student permit. Ang sabi, hindi ka na pwede. O halika, para magkaintindihan tayo.
Pabalik-balik.
Mga kababayan, nandito na naman ang ating tagapagligtas na si Cong Bosita. Ayan, atin tunghayan, atin panoorin kung paano niya tinulungan ang mga taong lumalapit sa kanya at paano niya ina-assist. Talagang hindi tayo magsisisi na atin siyang iniluklok dyan, mga kababayan ko. Tingnan natin.
Sa licensing,
Pumunta po doon sa may student, pagka, tapos nagpa-medical na po ako.
Pinag-medical po ulit siya.
Tapos, pagdating po dun sa may ano, sa may renewal na po, bawal na daw po.
Ni-renewal. Pumunta. Pero matagal na po akong tumatawag sa Lto. Pinagpapasa-pasahan lang din po ako. Binibigyan-bigyan po ako ng iba't ibang number. Tapos hindi rin po sumasagot.
walang nag-entertain ng maayos, no?
Kaya
Yan yun.
Ganon talaga mga kababayan, pag makita nila na mababa lang ang uri ng pagkatao, talagang pasapasahan ka lang dyan, hindi ka i-assist ng maayos.
Kape ba dyan? Partner,
Okay.
ito, kaya lumapit sa akin, as usual, actually, hindi mo naman kontrolado lahat, pero ang feedback niya, paikot-ikot eh.
Oo.
Tapos walang linaw at sinasabi na wala nang magagawa.
Opo. Opo.
Okay. From San Mateo, no?
Opo.
Ito pala, San Mateo Rizal na huli, doon din nagsettle.
Opo.
Pero, kaya kayo nakarating dito, sinasabi ng San Mateo Rizal ay
hindi na raw po sila magagawa ng
Wala na raw po ano.
wala na raw magagawa, sabi ng San Mateo, Lto. Kaya sila pumunta dito. Yun ang situation. Ang clarification ko sa iyo, partner, considering na central office to, may proof naman at mabe-verify. From this office, malilift yung alarm. Is it possible?
Yung, nasan yung document?
Yeah.
Ito po yung isang ticket.
Kasi ang kahit central tayo, ganito kasi yan, Kong, kahit central tayo, may jurisdiction naman na tinatawag dyan sa owner, di ba?
Yes. Yes.
Kung sa San Mateo ito, usually, dapat San Mateo mag-lift, di ba? Ang yun ang jurisdiction eh. Yung date ng payment.
Yes. I agree. Pero brother, with all due respect, if I may suggest, sabihan natin yung San Mateo.
Ano yung history? Pa-check natin yung history, Kong, para ano, para makita natin.
Sige, sige. Okay.
Kasi kung pwede namang i-reg, kung pwede namang i-lift dito, or kung hindi kaya na i-lift dito, una, kung pwede i-lift dito, pwede nga una. Kung may access ako, within 1 year yata suspension. Kung hindi pwede because of jurisdictional issues, tawagan natin ang hepe ng ano, ng San Mateo.
Oo.
I-resolve kung contest.
Hindi na, nabayaran na to eh.
No.
Ano ba?
Mm.
Nabayaran. Dapat nga, dapat kasi, kung may monitoring yan, kung may mga 1 year na suspension, meron dapat Excel file na, ito, due for lifting na yun.
Hindi, tsaka tama yung punto mo. Nagbayad siya nung date na nahuli siya. Dapat may monitoring system. Pag na-reach yung date na gano'n, automatic lifted.
Oo, kasi ano naman eh, system naman yun, pwede namang ma-detect naman ng
Automatic, no? Tama. Wow! Nagbibiro lang ako, Nagbibiro lang ako, tinutuo mo naman eh.
ay, si ano, brother. Tsaka sina, ano, apat.
Sige. Bising-busy ka, pasensya ka na.
Oo lang, oo, basta ano, sabi ko nga sa'yo, lagi tayo magkakampi ba sa tama, di ba? Una rin naman ang
At brother, hindi man ako lalapit sa'yo kung mali. Mapapahiya ako sa'yo, no? Di ba?
Anong
Student permit?
Mm.
student permit?
Nagmaneho, walang kasamang lisensyado.
Kaya nga, ang nangyari, dahil wala siyang kasamang duly licensed ano, driver, suspended siya na mag-apply for 1 year.
Suspend.
Ngayon, ililit natin kasi tapos na yung May 3.
So, anong gusto niya gawin?
Pwede siya mag-back.
Nagbayad siya same date.
Opo,
Asan yung resibo?
okay lang po.
Ayan mga kababayan, talagang taos-puso ang pagtulong ni Cong Bosita dyan, mga kababayan ko. Ayan talaga, inis niya talaga. Kaya malaki nating pasalamat sa kanya na may mga taong ganyan, hindi naman talaga yan trabaho ng congressman.
No?
Nagkataon dito, isang taon po ulit ang hinihintay.
Oo, tama. Hindi katulad yan, partner, nung 15 days unsettled yung penalty. Yung 1 month suspension from the date of apprehension. <laughs> Ito, iba, no?
9 months.
Mm.
Try natin tawagan muna. Kung hindi ko matawagan, endorse ko sa San Mateo.
Okay.
Tapos, nakalagay sa endorsement ko yung portion ng batas na dapat nila.
Okay. Mm.
Hello po, Chief. Chief, si Attorney Wendell dito ng Traffic Adjudication, sir. Oo, sir, may lumapit dito sa aking opisina. Nahuli siya ng improperly licensed kasi student permit ang meron siya. Tapos, wala siyang kasamang duly licensed driver. So, di ba, based sa JAO, meron siyang 1 year suspension para mag-apply ng lisensya. Ngayon, nakabayad na siya ng May 3, 2024 pa.
Same date.
Same date na nahuli siya. So, tapos na dapat yung period ng suspension niya. Hindi ko magalaw ngayon sa system ko dito sa taas, sa central, kasi syempre, hindi jurisdiction. Oo. In short, tama ka. Ililift natin kasi ang period ng ano niya, ng payment is May 3, 2024. Eh, lampas isang taon na. Sige, pwede bang ano, para hindi na pumunta dyan yung tao kasi paikot-ikot na to. I-forward ko sa iyo yung documents. Wala problema. Wala problema na bumalik siya ng SP. Basta ma-lift yung alarm. Okay, sige, sige. Oo, sige, sige, Chief. Okay. Thank you. Thank you, Chief. O, di ba? Pag tama, ang daling kausap ng LTO.
Pag tama.
Oo, di ba?
At saka, hindi naman, ang hirap naman kaya lumapit pag mali.
Oo.
Baka sumabit pa, ano?
Sabi ko tapos. Isulat mo number mo dito, ano, sir.
So,
Ito to, ballpen. Tapos, nasaan si Reg? Pa-scan natin ito para may details siya. Reg, pa-scan ako nito para may details. I-scan pa ba natin itong ano, apprehension history niya?
hindi na. Receive.
Ah, kompleto.
Kahit ito lang suggestion ko, no? Importante, resibo. At saka ito. Ito lang tatlo, brother.
Pwede na, pwede na.
Nandito na lahat ng details.
Makikita na naman yan.
Makikita na yan sa system niya.
Scan na lang, tapos send ko kay Chief.
Tapos, brother, kung pag may conference kayo, ang maganda may brought out yan.
Ito mga monitoring.
Automatic. Pag na-reach yung period, monitoring, automatic, para hindi pa ikot-ikot ang tao.
Monitoring. Pero yun, may pinagsabihan din kami sa bank eh. Dapat minomonitor lahat ng mga... Tama ka. It's high time siguro na lahat ng ano ng mga huli monitor.
Di ba sabi, bagong Pilipinas?
May bagong LTO na naman talaga eh. Pero step by step kami.
Di ba? And hindi ko naman kayo ma-blame kasi yung mga problema, siyempre, ma-discover ninyo, hindi naman isang bagsak yan.
Oo, sa bagsakan, nandiyan na agad lahat.
Diba? Gradual ninyo ma-discover eh.
Kung hindi mo ilalapit na ganyan yun, hindi naman namin madidiscover minsan.
Hindi nyo ma-discover, di ba?
Di ba? Sa dami na rin.
SOP na, ano, na talagang pag na-reach yung date, automatically.
Actually, before, oo, kaya kailangan, hindi na kailangan ng manual intervention. Kung pagka system, uy, ma-check na ng system, uy, ngayong araw na to, lifted.
Dapat. Sa IT, alam yan eh.
Dapat may mga ganun mechanism.
Brother Matt, sa IT, kayang-kaya yan sa system. Na pag na-reach yung ganon, automatic, mawawala sa alarm.
Yung hindi na kailangan bang i-check ng tao, isang taon na ba yun? Yung hindi na ganun.
Oh.
System na lang, program.
At the same time, in his case, wala nang ganitong usapan.
Di ba?
No?
Automatic na, pagpunta niya sa araw na yun, lift, o kinabukasan, lifted na.
Pwede na. So, okay na kayo. Sige.
Tatawagan ka namin po na. Okay po. Salamat po.
Isipin mo, director pang tatawag sa'yo.
Picture na tayo. Sama na po si attorney.
Director, dito ka sa gitna. Ah, sa gitna ka namin. Kayo ang aming VIP.
Oo nga, oo, tama yun.
Kasi public servants kami.
Oo.
Okay po. 1, 2, 3, smile po. Tapos, 1, 2, 3. Okay po.
Okay.
Mm.
Sige, sige.
Thank you so much po, sir.
Okay.
Kinakabahan ako dito. Baka maging ninong ka nito. <laughs>
Salamat po, sir. Okay, sige, sige.
Ah, sige.